We are eating here in Pizza.
Jawahir.
Jawahir. <laughs>
Turkish.
Eh, ano mo doon? Pakita mo.
Oh, it's a pizza.
And me. Ay, there is people in the back.
Tita, this is for you, by the way.
Not lamigin.
Thank you.
Let's take a picture.
Naalala ko si Cheryl, wala nang taga-ano sa akin. Taga-vlog.
Hi guys, nandito kami sa
Patong ko na lang yan dito. Mag-ketchup ka?
Yeah.
Eh, gusto mo? Kung ano?
Gamay lang.
Saan yung water ko ito?
Opo. Kay Tita Wilma ni oh.
Sa'yo to, Will. Oh. Dito ka nga, Will.
Ha?
Ketchup. Saan na yung ano, tissue? Hindi. Para may kasama ako, para matakpan ng tao dito sa ano.
Because Will with ketchup there.
Baka sabihin na naman yung mag-comment dyan, always ano yan, eating. Not eating.
At least di na sleeping. <laughs> Di wala.
Too much I call, call, no answer phone. Too much eating, eating outside. <laughs> Ay, dito yung tao sa likod.
Sige tayo napabuntas man. Napakalas.
Napauntas.
Pero hindi sila inulit eh, no?
Pag ikaw may puso, hulihin mo pa.
Naawa na ako sila.
Ano, sarap.
Kung saan pa yung nagustuhan ko, yun pa yung nahulog. <laughs> Anong double cheese niya? Dito sa ano? Dito sa loob. Taas.
Masarap siya.
Doon yung weather, no?
Ang nakikita nila yung prop sa likod.
Yung?
Yung prop sa likod ko. Ay, prop sa likod ko.
Is that corn? Oh. Corn on pizza? Medyo maalat. No?
Saan?
Corn on pizza? My first time. May ara sang corn gali.
Wala corn yan.
May ara.
Ginakamot nyo lang? Ang layo kasi ng tissue.
Bigyan mo si Tita ng tissue.
Pahingi ng isang thing.
Ah,
Sarap, di ba ito?
Ha? Sarap na.
Ito fruit salad.
<laughs> Gani.
Ang ano? Guys, ang sarap nito, guys.
Nasa fruit salad.
Yung cocktail. Guys, masarap tong pizza na to.
Tita,
If you want to order, call me, ha?
Nag-endorse.
They don't know. After too much calling, calling. <laughs> You too much eating, eating. <laughs> Baka.
Yung akala mo pineapple lang pero fruit cocktail pala.
Sana masarap.
Nakikita dito sa video. May nagkikinula ko niya. Nakikita doon sa video, may nakatingin dito kaya tinakpan ko.
Sana. Ay, tayo. Mag-asawa. Nga. Parang may mais na. Di ba? May mais.
Cocktail mo yan.
Sabi nito, bakit nabili kayo doon? Meron naman sila dito.
Ano ba siya?
Kasi natin yung mga pinadaan natin sa
Oh my God.
Sa habol niya sa akin. Ako, hindi na ako order ng baboy.
Okay.
Gusto ko niya nga. Kaso ako hindi na ako naka-order kay wala naman yung may favorite.
Totoo. Wala nang magawa si Papa niya. Dati pag nakakita, kumakain baboy, ano sabihin? Eh, magkagay baboy, simple ko ngayon kung nakita na kami, okay na lang ito.
Sana.
Wala mo siyang baboy.
Hindi naman, taon ng baboy. Alam niyo. Kaya. Oo nga, Christian. Naging faithful masyado sa Edeline ngayon. Naranasan ko kasi nung naging faithful ako sa church. Sa pinasa ko, grabe yung blessing. Totoo. Kung naging faithful ka, ipadala na sa'yo yung blessing. Alam mo yung, alam na tithes ako sa every week, ha? 5,000. Every week, 5,000. Di ba nagagaling sa akin dati? Pag mag-ano ba, 50,000 yung na-income mo? Nagta-tithes talaga ako. Pag 5,000 yung na-income mo, 500 yung tithes mo. Totoo talaga. Hindi mo talaga isipin yung mga needs mo. Isipin mo, oo, kasi yun ang sa kasabihan ng God will provide.
Oh my God.
Cellphone mo. Yung mga kasamahan dati ng asawa ko na nagano din kami, naranasan nila nabagyuhan sa bag. Nabagyuhan yung saging nila ba? Dos, ang nalugi nila pera 28,000. Kasi isang kargo, isang ganyan, bayaran mo yun ng 80,000. Dapat puno yun, mga 10 tons yun. Sila na, bawa, may bagyo, di nakaalis, nalugi yung saging nila. Wala namin naranasan yun. Salamat. Ano? Tapos siguro dun sa ano kasi, hindi ko naman yung makita sa ano dagat na yun eh. 18 wonder talaga kami nakapabahay. Ngayon, hindi ko na alam kung maganda kang Tapos na kami kumain. Thank you guys. Bakit? We are here in Gudaibiya. Ayun na yung mga kasama ko, guys. Ayun yung mga kasama ko. Si Lucy lang ang sakalam dyan.
Ito front view mo naman dito.
Ha?
Front view.
Ay. Ay, na yata yun. Ay,
Hi guys, welcome to our vlog. Ay, sorry.
Ito si Thea, guys.
Hi.
Thea is always with ano, in beauty salon.
Yeah. Yeah. You know what, guys, true.
Because she like the older than here friends.
Yeah. Mga oldies na, guys.
Yeah. We are old <laughs> already, guys, but Thea is only 18 years old.
Yeah, 18. We are on the way home, guys.
Yeah.
Maagi anay kami kay Lucy. Kaya agi na ako. Sige.
Ay,
Hindi na, ako na. I-vlog mo na una.
Guys, oh, ang sarap ng juice nila, guys. Gusto niyo magbili?
Nakatry na kami dito.
Ha?
Nakatry na ka dito?
Saan? Oo nga. Siyempre guys, nakatry din ako dyan bumili, ano. Kaya alam ko yung masarap o hindi.
Ano yung masarap?
Yung juice nila.
Ano yung juice?
Yung ano, yung orange.
Alam mo guys, ang ganda talaga ng buhok ng dalawang kasama guys, oh.
Charo.
Tingnan mo guys, oh. Oh, aba, nagagalaw-galaw pa siya guys, oh. Oh. Nagagalaw-galaw yung buhok nila, oh. Tingnan mo.
Wow.
Siyempre, gumagalaw ang buhok. Yung puwet din also, nagagalaw.
Naglalabay na yung puwet, guys. Easy tayo.
Naalala ko yung Pinas.
Yeah.
I love it. Kaya ganyan kaya ang mga dancing, mga halaman ko, dancing ko.
Damo kita, Pinas.
Magkaroon naman ako ng bahay sa Davao, ganyan laki. God's will.
God's will, it will happen in the right time.
Yeah. In the right time, not now. Because still I have obligation to my kids, my children. Guys, this is nice, guys. Guys, oh, ang ganda ng sasakyan niya, guys.
Saan?
Ayan, oh, ang liit, guys.
Tita, hindi man yan sasakyan, tita.
Gusto mo yan? Ay, ano yun?
Scooter.
Scooter nga.
Sasakyan.
<laughs> Nagkamali, guys. Nagkamali lang kaya.
Yo. Pero,
Oo, delikado kaya yan. Ay. Guys, akala ko kinis-kinis.
ano?
Yung, kunwari sila, guys, nasa park. Park. <laughs> Guys, nasa park sila, kunwari, guys. Tingnan mo. Yung
Nasa park. Guys, hindi na po humid dito.
always be with you.
Go.
I too much if you come to me. Grabe ang buli ni Lucy, kauyog-uyog ba?
Ha?
Grabe ang buli ni Lucy, oh, kauyog-uyog, oh.
Uy!
Gumagalaw-galaw, oh.
Tayo vlog mo naman yung harapan. Ay.
<laughs>
Hindi nagapindot.
I-vlog ko daw siya, guys, oh.
Hello, papansin.
Guys.
Guwaps lang, guwaps. Hi, guwaps.
Kasi guwap siya, guys.
Tanawin niyo si Tita Bing, guys. Oh, ay, kagwapa!
<laughs> Kulita na. <laughs> Oh. Ayan siya, guys.
Wow, ayan na. Ayan na siya, guys.
Oh, ayan siya, guys. Oh, kulitan na yan, guys.
Oh, ano tayo? Anong application na?
Ha?
What application is that?
Application?
Yeah, yung mga gina...
Snow.
Snow? Ginamos po.
Ay, nagbili kami dyan ng ano. Magbili sana ako ng durian.
Pero mahal.
Mahal, 3BD. Hindi, yung nasa styrofoam na. Apat ka piraso.
I feel like it's processed.
Ha? Frozen. Guys, yung utot ko, gapalpak.
Yeah. Ano? Dito yung puti-puti.
Ano?
Tignan ba?
Pareha lang man tao. Dito ka. Oo, oo, tingnan mo. Oh.
Ay, joke lang, guys.
Pareha lang, di ba?
Oh. Dito na, may dili magkaon.
Good ka lang. Ay, maalat.
Ay, real?
Maalat.
Nga, nagpa-restaurant pa sila kung maalat man naman sila.
Depende siguro sa timpla.
Mainit pa rin dito, no?
Mm.
Like, there's a sense of heat. Yeah.
Wala na si ate ina mo dito.
Wala si Ate Ina. Uy, nag-ano kaya to siya?
Nag?
OTB. Kaya hindi niya ko nakita for the last time.
Uy, bukas pa kaya to si Jaguar? Yung ano ko ba, may naiwan ako dati dyan na damit.
Ito ma.
Guys, thank you guys. Thank you so much sa lahat. Bye-bye!